Magandang umaga! Maganda pa rin ang umaga kahit ganito yung nangyari kagabi. Sobrang lakas ng ano, ito yung nangyari kagabi, oh. Ah, di ba? So, naanod yung tulay. Pabalik rin siya ulit. Ang kawawa yung biik, oh. Tingnan mo, ilan na lang biik natira. Naanod yung ibang mga biik ng baboy, oh. Kawawa. Ito yung itsura, guys, oh. Grabe. Lakas ng tubig. Grabe, ang taas na naman ng tubig dito sa amin, no. Andito na siya. May mga baboy doon, saka biik na isang pamilya, naanod yung mga biik yata doon. Buti na lang nakuha pa yung nanay. Naanod na yung ano namin, yung tulay. Saka nagpa-deliver ako kanina. Nagpa-deliver ako kanina ng dalawang graba. Dalawang load na graba, naanod lahat, hindi. Hapon na kasi siya na-deliver, so hindi na siya nahakot kasi bukas pa dapat yun ihahakot. Na, may tsinelas na anod, oh. So, kainis. Mukhang 3,000 pa naman per load nun. Naanod siya, guys. At yung tubig, biglaan kasi to, oh. Umulan siya ngayong hapon, pero hindi malakas siya, pero hangin lang yung malakas. Pero yung maulan talaga na malakas is yung sa bukid, sa Claveria. Kaya ngayon, hindi ko na-anticipate yung graba namin. Yung graba kasi namin yung pinadeliver, pinatambak ko doon sa may gilid ng spillway. Ngayon, biglang lumakas. Hindi ko talaga in-expect. As in, wala na-expect talaga nito. As in, kanina, oh. Ayan, no. Nandito na yung tubig, oh. Kainis. Naanod tuloy. Order na naman bukas. 6,000 lahat na anod. <laughs> Giatay ko dasay. Hi guys! Good morning! Happy weekend! So ito yung sitwasyon namin today. Update sa daanan sa tulay. Ito yung tulay namin. Andun pa yung iba. Oh. Tingnan niyo dito, guys. Which is actually, maging okay yan. Magsasubside yung tubig na yun mga 2 hours from now. So ibabalik namin tulay dyan. Madadaanan na ulit yan dyan. So no worries sa mga pupunta dito. Pero mamaya na pupunta mga before lunch, mga 10 or 11, magiging okay na yan dyan kasi mababawasan na yung tubig. And pwede na kayong makapunta dito. <laughs> So as of today, ganyan pa yung itsura. As of this moment, ililibot natin kayo doon. So ayan, sobrang lakas ng ulan kahapon, hapon. Hangin din, yung hangin lang talaga. Ito yung hangin kahapon, sobra. Yan, maglilinis sila. May mga na-check-in dyan kagabi.
Ito yung mga gamit namin. Happy birthday, Mama Ana. Naglilinis si Amanda, guys. Lo, grabe nga lakas ng hangin, no. Nabali na yung kahoy, oh. Ito naman yung sa pool. Okay naman siya dito. So, hanggang dyan lang yung ano sa baba. Doon namin nilagay yung graba. Doon sa may daanan ng backhoe. Doon namin nilagay kasi para mabilis mahakot sana ngayong umaga dito. So, yung mga trabahante ko ready na sana. Kaso, ayun. Andun sila ni Inday, oh. Ayun sila ni Inday nandun, no. Doon ko nilagay yung graba. Kaso, naanod siya hanggang dito yung kagabi, oh. Natabunan niya na naanod na naman yung mga lamesa. Ayan, hanggang dito yan sa may duyanan. Kita niyo yung mga duyanan. Na ano, oh, nalagyan ng putik. So hanggang dito yan kagabi, naanod. So babalik pa naman yung tulay later. Magsasubside na yan mga 2 hours from now, madadaanan na ulit yan. So, ito yung itsura niya. So sa mga pupunta ngayon, no worries. Okay pa naman yung pool, yung cottages and function hall. Yung daanan lang talaga yung worry natin. Pero magsasubside na yan mga alas 9. Pwede na yung daanan at ibabalik na namin yung tulay later. So may mga mag-overnight pa naman niya mamaya. Fully booked kami mamaya. Ngayon, Saturday kasi, so baka may mga pumunta dito ng mga walk-ins, pero okay naman siya. Pero mamaya wala po kaming banda kasi opening po ng night cafe sa plaza at may disco. So mahirap magbabayad na dito ng ano tapos walang tao kasi nandun sa plaza. So every circumstances na ganito or mga obstacles and tragedy, we need to face and accept it and move on. So sana maging okay na tong dike namin dito. Hindi kasi natapos kasi hindi ko alam sira yata yung backhoe or bakit hindi pa nagko-continue. Ayun no, di ba may nagtatrabaho na yan dati? Ayun sila ni Inday oh. Tsaka si Oyong tumatawid. Yan yung alternate route natin. Ayan, wala na yung tulay doon. Anod pero nasa gilid lang siya kasi nakatali naman. Babalik na naman yan siya. So doon, ito yung itsura. Hanggang dito sa ilalim. Hanggang dito yung tubig kagabi, guys. Kuha na natin ng buko. Ayan yung itsura ng ilog namin ngayon. So, mga maglilinis.
Lily, sama ka diya. So may mga nag-check-in kami kagabi sa aircon, may nag-check-in. Linis time sila ngayon. Kita natin yung pool area. Ito yung area ng pool, guys. Okay naman siya. Ayan, tumalsik yung bubong namin sa taas, oh. Ay, natanggal yung bubong. Sobrang lakas ng hangin, as in. Grabe. Ito naman yung pool, di naman naabot. Malayo naman siya. Hanggang dyan lang yung tubig. Naano din yung saging, oh. Naanod yung ano, lamesa. Yung duyanan, inabot din siya. Buti hindi yan naputol. So, sa mga pupunta dito, ito naman yung pool, guys. Ayan, malinis naman siya. Buti na lang. At yung mga halaman ko na bougainvillea ay namulaklak na talaga siya ng marami. Ito naman bakla yata. Ay, meron na pala siyang bulaklak. Pabulaklak na yata yan. Yan, marami ng bulaklak ang ating halaman. Ito naman nawala yung flowers niya. Saan ka napunta? Ito din. Ah, meron na pala siya. Isa, dalawa. Ito marami ng pink. Grabe. Ay, may bulaklak ng orchids. Yan. Yung bago ng sibol ang orchids. Dapat daw putulan na yung mga tangkay niya. Yung mga ganito dapat putulin na siya. Putulin ko later. Yung dragon fruit natin ay may tangkay na rin siya. Bago. So ito yung mga nilipat ko na mga halaman dito. Ngayon, naano din siya ng hangin. Kaloka na hangin to. Nabali. Ayusin natin yung mga table kasi may mga nag-rent kahapon dito. So ganyan yung itsura ng table. Maglinis lang kami. Yung graba dapat supposed to be dito ko yung ilalagay. Dito sa palibot ng pool. Ayan, dyan, dyan. Hanggang doon sa palibot para hindi na iwas, para iwas putik na dito. Ganyan may mga graba, oh. Wala masyadong putik-putik. Kaso naanod lahat ng graba. <laughs> Nakakalokang graba yun. Hapon na kasi na-deliver eh. So dapat ngayon yun umaga hakutin ng mga trabante. Wala na silang mahakot kasi naanod na. So dito ko nilagay dapat yung graba. Yan dito. Palibot doon. Tingnan nyo oh. Malinis na sana.
Anyway, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin mag-move on. So dito, ayusin ko yung mga table and chairs. Kasi Saturday ngayon. Mag-aani na rin sila ng palay siguro. Kasi hinog na yung mga palay nila. Oh. Nangatumba talaga yung iba, oh. Doon.